Marahil ay sariwa pa rin sa ating mga puso at isipan magpasahanggang ngayon ang pangalang Roberto Tay Nono Garcia, sapagkat siya ang pinakamatagal na nagsilbing gobernador ng Aklan at sa kanyang pamumuno sa ating lalawigan nagsimula ang pagbangon at kaunlaran na ating tinatamasa sa kasalukuyan. Si Tay Nono ay pinanganak sa Ibajay, Aklan noong Disyembre 21, 1930. Isa siyang simpleng negosyante. Ang kanilang pamilya ay nabubuhay sa negosyo nilang Lucky Bakery. Nang dahil sa kanyang angking talino, abilidad at mabuting pagkatao, siya ay napagkaisahan ng mga lider ng Aklan na himuking pasukin ang larangan ng politika. Matagumpay na nanaig si Tay Nono bilang alkalde ng Ibajay, Aklan noong 1965. Pagkatapos ng kanyang epektibong pamumuno bilang alkalde, si Tay Nono ay tumakbo at nanalong muli bilang bokal ng West District ng ating probinsya. Noong 1972, si Tay Nono ay pinakiusapan ng yumaong Senador Gerardo Gerry Roxas ng Partido Liberal na tumakbo bilang gobernador. Bagamat kulang sa pananalapi ay nanalo si Tay Nono dahil sa kanyang malinis na pagkatao at subok na epektibong pagseserbisyo. Ipinangako niya ang simula ng kaunlaran at pagbabago ng buhay ng masang Aklanon. Ilan sa mga natatanging kaganapan at pagbabagong nangyari sa kanyang termino mula 1972 hanggang 1986 ay ang mga sumusunod. Elektrisidad na kung saan ang pinakaunang poste ng kuryente ay naitayo noong 1975 sa Ibajay. Ang masiglang pagtataguyod ng mga programang pangkalusugan at kalinisan. Ang mga proyekto at programang pang-agrikultura gaya ng Masagana 99 na kung saan lumakas ang ani at gumanda ang buhay ng ating mga magsasaka. Naipagawa ang highway mula sa Nabas hanggang Caticlan. Naitayo ang Hall of Justice ng Aklan. Napangasawa ni Tay Nono si Rosario Nay Ito Monfort. Sila ay nabiyayaan ng 7 anak, sina Melrose, Frank, Pedro, Nanding, June, Teresa at Victor. Si Melrose na siyang panganay ay lumaki at nagtapos ng pag-aaral ng elementarya at high school sa Ibajay Academy. Natapos niya ang kursong Bachelor of Science in Commerce, major in Business Administration sa University of Santo Tomas. Nagtrabaho siya sa Philtrust Bank bilang cashier, ngunit di nagtagal ay nagbitiw nang isinilang ang kanilang anak ni Manny Umali na si Chat. Naging may bahay at negosyante si Melrose sa mahabang panahon. Sa pagnanais niyang pasiglahin muli ang Ibajay, sinubok niyang pasukin ang larangan ng politika noong 2010, subalit hindi pinalad si Melrose. Ngayon 2013, nagdesisyon si Melrose na ialok muli ang kanyang sarili bilang alkalde ng Ibajay.